Oy, mag-ano to. Ito, umpisa na kami kakain, oh.
Videoan mo kami lahat. Tayo lahat.
Yan ang,
Sama mo.
Yan, yan. Upload mo yan sa, sa ano.
yan ang ulam yan, oh.
Oo.
Yan.
Upload mo sa, ay, ano.
Uy, start na tayo. Tara na.
Yan.
Tara na.
Tulain.
Yan, oh.
Saan tayo punta?
Yan na si Ariri, na.
Mag-pray muna tayo.
Yan, oh.
Kainan na.
Kainan kami.
Pray muna tayo sandali pa si ano si Marie.
Be!
Yan, oh.
Pray muna tayo, be.
Andali ah.
Pray.
Oh, nandiyan na si, ano, biyanan niya sa, sa, sa kabila, oh.
Wag na mama. May kumakain na.
Yan, oh.
May kumakain na.
Yan, oh.
Huwag na
Ah, wag na, wag na.
Oo.
mag-video na yung ano, nag-umpisa na yung ano.
Oo nga pala.
May ibang lahi tayo.
Ayan,
Ah, ay
Dito mo muna sa baba yan, may ibang lahi.
Ay, may
Oo, so, wag na lang, oo, para ano.
Oy! Danny,
Ano to, Sarah?
Mami!
you wanna eat mama yala take.
What you want, pizza?
Oh, what do you want?
Yan ang mga kids, oh.
Rice? There is chicken.
Danny, this one is delicious.
Yan ang mga kids, eh.
Try it. It's uh,
Christian, Christian.
Yan.
it's a nori and the chicken uh,
There is sada.
Yan.
means.
This one chicken.
Sino nakaupo doon?
Ikaw ang papaupo.
Ikaw nga daw uupo doon.
Ay, hindi ako doon.
Dito ako kasi gumaganyan-ganyan ako.
O, doon ka nga.
Oo.
Eh, kasi si Malin daw doon.
Be, yung anak mo.
Usok ka dyan. Usok ka dyan.
Huh?
Yan, oh.
No, nobody.
Ay, oo, nandyan na, oh.
What you want?
Yan, kakain muna tayo. Ang gulo-gulo, oh. Yan.